Hello po, mga kaibigan, welcome po kayo sa YouTube channel ko. Magbabahagi po ako sa inyo ng kapangyarihang bertudis ng mutya hiyas ng mga insektong barang alupihan. Ang mutya na ito ay pangkalahatang protection kapag mayroon tayo nito. Protection po ito sa ating pamamahay na hindi papasok ang lahat na insektong barang na sa ilalim ng kapangyarihan ng itim na kapangyarihan. Ang mutya hiyas ng mga insektong barang alupihan ay protection din laban sa mga mangkukulam, mambabarang at sa mga masasamang elemento, masasamang engkanto at masamang espiritu. Protection din ito sa kapangyarihan ng usob, aswang, sa kapangyarihan ng mga diskomunyon at sumpa. At magagamit ang mutya na ito sa paggamot sa taong nabarang ng insektong barang alupihan na sa ilalim ng kapangyarihan ng mga masamang mambabarang. Kapag mayroon kayo nito, ang gawin po ninyo sa mutya na ito ay ibabad po ninyo sa langis ng niyog. At habang nakababad po ito sa langis ng niyog, ay magdasal po kayo ng isang Ama Namin, isang Sumasampalataya sa Ama, isang Aba Ginoong Maria, at isang Luwalhati sa Ama. Pagkatapos,
isunod po ninyo ang poder, bakod at balabal ng Santo Cristo. Sambitin po ninyo ng tatlong beses. Credo esum, Christum Padition, Palium tuum tumitam, Tama Espiritu Santo. Jesus Cristo, Crucem Crusam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu, Abisan, Abisin, Abituin, Abelom, Reina Tetom, Deus Exeminarau, Am Pilam Guam. Sabay ihip ng pakro sa inyong dibdib.
Isunod po ninyo ang panalangin sa Amang Makapangyarihan sa lahat para mabigyan kapangyarihan ang orasyon na gagamitin po ninyo.
Sambitin po ninyo ito ng isang beses. Deus Pater, Deus Heyo, Deus Espiritu Santo, Caverno Señor en vuestro, manto senos rigos del mundo. O Ángel de los Jehová, o soberano Espíritu, que dirigen todos los celos de nuestra vida, diciendo, esta mi humilde, niyo tada líbrame, Señor, de los enemigos, que no lo deseo, y dadme con buena fortuna. Amen.
Pagkatapos, isunod po ninyo ang orasyon sa mutya hiyas ng mga insektong barang alupihan. Sambitin po ninyo ito ng tatlong beses at ihip sa langis na binabaran po ninyo ng mutya hiyas ng mga Insektong barang alupihan. Ito po ang orasyon. Ama na makapangyarihan sa lahat, Jesus Cristo, Jesus Salam, Jesus Salvamus, Ego sum Jesus, e Maria, e Joseph, Trio Meum, sa pangalan ng Panginoong Jesus, Salva me. Amen. Ama na makapangyarihan sa lahat, Jesus Cristo, Jesus Salam, Jesus Salvamus, Ego sum Jesus, e Maria, e Joseph, Trio Meum, sa pangalan ng Panginoong Jesus, Salva me. Amen. Ama na makapangyarihan sa lahat, Jesus Cristo, Jesus Salam, Jesus Salvamus, Ego sum Jesus, e Maria, e Joseph, Trio Meum, sa pangalan ng Panginoong Jesus, Salva me. Amen. Pagkatapos ihip po ninyo sa langis na binabaran po ninyo ng mutya hiyas ng mga insektong barang alupihan. Pagkatapos pwede na po ninyo ito gawing panghaplas sa taong nagkasakit na gawa ng mga insektong barang alupihan. At pwede din ninyo painumin ng kaunting langis ang taong nabarang para malusaw ang mga insektong barang na sa loob ng katawan ng tao. Tingnan na lang po ninyo ang video ng Mutya Hiyas ng mga insektong barang alupihan. Yan po ang mutya hiyas ng mga insektong barang alupihan na maraming sangkap ang kanilang ginamit para mabuo ang kanilang mutya hiyas. At binuo po nila ng kanilang laway o saliva at nagiging bato po ito. Sa mga viewers at subscriber ng Milagro de Santo Cristo, maraming maraming salamat po sa inyong panunood at maraming salamat din po sa pag-follow po ninyo sa aking shop sa Shopee.
At sa aking Facebook page ng Milagro de Santo Cristo.
At mag-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Panoorin na lang po ninyo ang second channel ko sa YouTube sa Milagro de Santo Cristo 2. Baka may magustuhan po kayo na mga halamang gamot na magagamit po ninyo. Paalala lang po, ang mga mahiwagang dasal at orasyon na binabahagi ko sa inyo ay gagamitin lang po ninyo sa kabutihan. Gumagana na ito, hindi na kailangan ng 49 days na dasal. Ang kailangan lang, magdasal kayo sa Panginoong Hesus sa gabi bago matulog. At pagkagising ninyo sa umaga, magdasal din kayo. Mananalig lang sa Panginoong Hesus para lalong lalakas ang mga pagsambit sa mga mahiwagang orasyon na gagamitin po ninyo. Yan lang po, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.